Hi kaibigan! Napapansin mo ba? Kahit hindi naman gwapo, may ilang lalaking parang magnet ng atensyon ng mga babae. Tahimik lang, pero gusto ng lahat. Hindi nagpapakyut, pero hinahangaan. Ang tanong, ano ba ang meron sa kanila? Gusto mo bang matutunan ang mga sikreto kung paano mo maaakit ang babae? Hindi sa pamemeke, kundi sa pagiging ikaw mismo. Kung oo, tapusin mo ang video na ito. Dahil sa dulo, malalaman mo kung ano talaga ang tunay na dahilan kung bakit ang ibang lalaki hinahabol habang ang iba tinatanggihan. Bago ang lahat kaibigan, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-comment ang pinakatumama sa'yo sa mga puntos na babanggitin natin. Bakit nga ba maraming lalaki ang hindi makaakit kahit anong effort ang gawin nila? Kaibigan, karamihan sa mga lalaki ay akala nila ang sikreto para ma-attract ang babae ay nasa dami ng pera, ganda ng katawan, o bilis ng sasakyan. Pero bakit nga ba may mga simpleng lalaki na hindi kasing gwapo, hindi kasing yaman, pero halos laging may babaeng naaakit sa kanila? Ang dahilan? Hindi dahil sa material na bagay, kundi sa enerhiyang dala nila. Sa paraan ng kanilang paggalaw, pananalita, at pagtrato sa babae. Yun ang tunay na nakakaakit. Kasi sa totoo lang, maraming lalaki ang nato-turn off ang babae sa kanila dahil masyado silang nagpapakita ng desperasyon, hindi nila alam ang timing, at kulang sila sa self-awareness. Ngayon kaibigan, narito ang 10 mga bagay na gustong-gusto ng mga babae upang maakit sila, kahit hindi ka gwapo o mayaman. Una, lalaki na may malinaw na direksyon sa buhay. Ang babae, likas na naghahanap ng lalaki na alam kung saan patungo. Hindi dahil gusto nilang sumakay lang, kundi dahil nais nilang makasama ang isang taong hindi basta-basta natitinag ng problema. Kapag nakikita niyang pursigido kang paunlarin ang sarili mo, sa trabaho man o personal na buhay, nai-inspire siya. At sa panahong maraming lalaki ang lutang at walang plano, ikaw ang magiging katiwasayan niya. Pangalawa, may disiplina sa sarili at buhay. Hindi mo agad sinusunod ang bawat bugso ng damdamin. Hindi mo kailangang palaging sagutin ang bawat komento o makisabay sa gulo. Kapag nakita niyang kaya mong kontrolin ang sarili mo sa galit, sa selos, o sa tukso, doon ka lalong nagiging kaakit-akit. Ang babae, gusto ng lalaking kaya siyang protektahan, at ang unang senyales niyan ay kung kaya mong protektahan ang sarili mo sa sarili mong kahinaan. Pangatlo, marunong makinig ng may malasakit.
Hindi mo siya pinapakinggan para lang makasabat. Pinapakinggan mo siya para maramdaman niyang importante ang sinasabi niya. Yung kapag umiiyak siya, hindi mo siya tinuturuan agad. Pinaparamdam mo munang ligtas siyang ilabas ang sakit. At kaibigan, ang lalaking kaya siyang payapain, mas malakas pa sa sino mang kayang siyang pasayahin lang. Pang-apat, hindi siya hinahabol, pero nararamdaman niya ang presensya mo. Ito ang tinatawag na controlled distance. Hindi mo siya binabaliwala, pero hindi mo rin siya laging sinusuyo. May misteryo sa'yo na nagpapaisip sa kanya. Anong ginagawa niya ngayon? Bakit parang hindi siya nag-aalala kung mawala ako? Dahil sa misteryo, napapaisip siya. At sa pag-iisip niya sa'yo, nahuhulog siya. Panglima, may mataas na pagpapahalaga sa sarili. Hindi ka basta nagpapaapak. Alam mong may halaga ka kahit hindi ka perpekto. Hindi mo hinahayaan na ang pagmamahal mo sa kanya ay maging dahilan para kalimutan mo ang dignidad mo. At ang babaeng matalino, hinahangaan ang lalaking marunong rumespeto sa sarili dahil alam niyang kaya rin siyang respetuhin. Pang-anim, hindi minamadali ang pisikal na koneksyon. Lalaking hindi gutom sa katawan, kundi uhaw sa koneksyon. Kapag hindi ka nagmamadali sa pisikal, napapatunayan mong kaya mong mahalin siya bilang buo, hindi lang bilang katawan. Ang tunay na pang-akit ay hindi sa haplos agad, kundi sa respeto at pasensya. Pangpito, marunong mag-ayos at magdala ng sarili. Hindi ito tungkol sa damit lang, kundi sa aura. Kapag maayos kang magdala ng sarili mo, tuwid ang tindig, maganda ang pananalita, malinis sa katawan at pananamit, nagiging maaliwalas ang dating mo. Yung tipong kahit nasa palengke ka lang, may presence ka na hindi basta-basta mapapansin, pero hindi rin malilimutan. Pangwalo, tahimik pero may lalim ang usapan. Kapag kasama ka, hindi siya bored. Hindi mo kailangan ng jokes sa bawat segundo. Pero sa tuwing may sinabi ka, may bigat, may wisdom, may pangunawa. Ikaw ang gusto niyang kachat sa madaling araw. Ikaw ang gusto niyang tanungin kapag may problema siya sa buhay. Pangsyam, hindi ka judgmental sa nakaraan niya. Hindi mo siya hinuhusgahan sa mga pagkakamaling pinagdadaanan niya. Hindi mo ginagawang biro ang mga insecurity niya. Hindi mo ginagamit laban sa kanya ang mga dati niyang karanasan. Pinaparamdam mong may bago siyang simula kapag kasama ka. At dahil diyan, hindi ka lang gusto, kundi pinanghahawakan.
At pangsampu, may sarili kang mundo at hindi mo siya ginagawang sentro ng lahat. Hindi ka dependent. Masaya ka kahit mag-isa. May sarili kang misyon, pangarap at mga ginagawa. At kapag pinili mo siyang isama sa mundo mo, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa pagmamahal. At yan ang pinakamatinding pang-akit. Ang lalaking hindi nangangailangan ng babae, pero pinipiling alagaan siya. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang tunay na sex appeal ng isang lalaki ay hindi nakikita, kundi nararamdaman. Hindi ito tungkol sa gwapong mukha, mamahaling pabango, o damit na tatak. Ang sex appeal ay parang alon. Hindi ito laging malakas. Pero kapag dumampi sa puso ng babae, hindi niya alam kung bakit siya naa-attract. Basta ang alam niya, gusto ka niyang makilala pa. At ang dahilan, dahil hindi ka pilit. Hindi ka nagpapanggap. Hindi ka gumagawa ng ingay para lang mapansin. Gusto ng babae yung lalaking buo kahit mag-isa. Yung lalaking hindi desperado sa atensyon, hindi takot sa katahimikan, at may respeto sa sarili at sa kapwa. Yung hindi nagmamadaling pasukin ang puso ng babae dahil alam niyang mas mahalaga ang pagiging karapat-dapat kaysa pagiging una. Kaibigan, kapag pinili mong paunlarin ang sarili mo araw-araw, hindi para mapansin ka ng babae, kundi para mas maging maayos kang tao, diyan kusang lumalakas ang dating mo. At sa oras na makita nila ang lalaking tahimik lang, pero may direksyon, hindi ka na nila makakalimutan. Magsisimula silang magtanong, sino kaya siya? At sa pagdaan ng panahon, ikaw na ang magiging panatag nilang lugar. Hindi dahil pinilit mo sila, kundi dahil pinatunayan mong karapat-dapat kang piliin. Kaya kung mahalaga sa iyo ang pagkakaroon ng presensya na hindi madaling talikuran, kung gusto mong maramdaman nilang iba ka, kahit wala kang sinasabi, simulan mo sa pagiging buo sa sarili mo. Doon mo makikita, hindi mo kailangang habulin ang kahit sinong babae, dahil sila mismo ang lalapit, at sa sarili nilang kusa, ikaw ang pipiliin nila. Ngayon ikaw naman, kaibigan. Sa mga bagay na nabanggit natin, alin ang pinakatumama sa'yo? At sa tingin mo, ano pa ang kailangan mong linangin sa sarili mo para hindi lang basta mapansin, kundi tuluyang ma-attract ang babaeng gusto mo?
Comment mo sa baba. Kaibigan, napakaraming lalaki ang nag-aakala na kailangan nilang baguhin ang buong pagkatao nila para mahalin sila. Pumoporma ng hindi komportable, nagyayabang ng kayamanang wala, o nagkukunyaring may pusong hindi totoo. Pero ang katotohanan, ang tunay na pang-akit ay hindi galing sa panlabas. Galing ito sa paninindigan, sa intensyon, at sa tahimik mong lakas. Hindi mo kailangang maging sikat. Hindi mo kailangang sumabay sa agos ng pagfa-flex o pag-post ng kung ano-ano. Ang kailangan mo lang ay ayusin ang sarili mo, disiplinahin ang sarili mo, at maging lalaking kahit ikaw mismo ay proud maging ikaw. Hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng kahit sinong babae. Dahil ang tunay na lalaking may saysay ay hinahanap. Hindi basta pinapalitan. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Anong aspeto ng sarili mo ang kaya mong iangat simula ngayon? Hindi para sa kanya, kundi para sa'yo. Dahil kapag ginawa mo yon, siya na mismo ang lalapit dahil hindi ka niya kayang kalimutan. Kaibigan, kung nabasa mo ito hanggang dulo, ibig sabihin, isa kang lalaking handang baguhin ang sarili hindi para lang magustuhan, kundi para maging mas matatag, mas marangal, at mas karapat-dapat sa tunay na pagmamahal. At ngayong alam mo na ang mga bagay na gustong-gusto ng mga babae, panahon na para tanungin kita. Sa 10 bagay na to, alin ang pinakatumama sa'yo? At alin ang gusto mong unti-unting buuin sa sarili mo? I-comment mo sa baba, dahil baka may ibang lalaking makabasa niyan at ma-inspire sa desisyon mo. At kung gusto mong patuloy na palalimin ang sarili mong karisma, kumpiyansa, at paninindigan bilang isang lalaking may saysay, mag-subscribe ka na. Dahil sa channel na ito, hindi lang basta diskarte ang natututunan mo. Tunay na paglalaki, tunay na paninindigan, tunay na tagumpay. Kita-kits muli, kaibigan.